Way back March twenty-seven, twenty twenty-four, araw kung saan bumiyahe kami papunta ng Batangas para samahan ng mga kabataan namin dumalo ng youth camp. At syempre hindi na maiiwasan ang traffic dito sa daan. At dito nga sobrang ganda ng sikat ng araw. At dito nga inabot na kami ng gabi sa daan dahil ilang oras din ng biyahe mula Bicol hanggang sa Batangas. At dito nga mga ma'am and sir, huminto muna kami dito sa karinderya na daanan namin para kumain. At eto nga pala yung mga kapatid natin sa Panginoon. Yan. At dito nga mga ma'am and sir, nakarating na kami dito sa seven eleven sa Batangas. Bali sumakay na nga rin pala kami ng jeep papunta dun sa Prayer Mountain kung saan gaganapin ang youth camp. At dun nga pala sa dadaanan namin papunta ng Prayer Mountain ay sobrang tirik ng daan. Pero ganun pa man, ang pag-iingat ng Diyos ay aming naranasan. At eto nga ang naging reaksyon nila, panoorin nyo.
Basic, basic. Huwag kang hihinto. Tapos na. Narinig mo na, tapos na. Maganda ko yan yung momentum. Parang may kumapit lang. Ho! Mga angels, nandiyan na sila.
Grabe si Paolo.
Finally, sa kahaba-habang biyahe nakarating din kami dito sa Prayer Mountain ng ligtas. Kaya sobrang thankful kami kay Lord dahil ligtas kami nakarating dito. Kinaumagahan, ito nga pala, nagtipon-tipon muna kami dito ng aking mga kapatid sa pananampalataya kay Lord. At dito nga pala, nagkainan muna kami ng almusal. Kaya sobrang nagpapasalamat kami dahil napaka-approachable at mapag-alaga yung mga nanay at tatay at mga pastor dito. Hindi nila kami hinahayaan magutom. At dito nga pala magsisimula ng program para sa orientation ng mga campers at mga staffs. Kung saan silang team at kung ano ang mga dapat namin gawin. At dito nga nagsimula na ang yell ng bawat campers.
At di na nga pala nabidyohan yung ibang yel ng mga teams. Pero ito, yung kubo na sobrang ganda, nakapansin-pansin pagdating mo dito sa Prayer Mountain. At eto na nga pala yung mga tent na tutulugan ng mga campers dito sa Prayer Mountain. At ganito nga kaganda ang mga tanawin dito sa Prayer Mountain. Kitang-kita mo yung mga isla at karagatan. At eto na nga ang last night ng youth camp bago kami umuwi ng Bicol. Sobrang dami nga pala ng mga kabataan dito. At ang tinuturo sa amin dito ay ang maging panalong kabataan dito sa mundo na kasama si Kristo.
Pero
Huling araw bago kami umuwi ng Bicol.
yun ang ayaw kong mangyari sa inyo. Kami, biyaya ng Diyos na pahabain pa ang aming buhay. Pero darating ang panahon.
At di na nga pala nabidyoan yung ibang mga kaganapan dito sa youth camp. At eto nga pala, pauwi na kami sa Bicol. Muli naming dadaanan ang tirik na daan, pero alam namin na kami iingatan ng Diyos at makakauwi ng ligtas sa aming uuwian.
Kurudos, kurudos! Kami ibang makaiba, dahil na. Kami makaibang iba.
Kaya.
Kang bibigyan. Cellphone ko, malaglag yan. Ayaw ko naman yan. Kala mo naman walang gano'n kami. Wala lang ganyan.
Dinner sa McDo. At yan nga, sobrang nagpapasalamat kami kay Lord dahil hindi niya po kami pinabayaan simula nung day one ng youth camp hanggang sa pauwi namin.